Di ba mawawala na yung Dolphy Theater? Anong comment or reaction mo about that?
Well, syempre sad, pero actually pinarating ko na sa kanila na if kung gigibain siya, yung parang emblem, yung parang symbol doon sa labas, kung pwedeng bigay na lang sa amin kung aanuhin siya. So, sabi ni Tita Cory, pinag-uusapan pa daw nila, pero matagal pa naman daw yun. But of course, kung hindi daw gagamitin ng ABS, ibibigay daw nila sa mga puso. Kung hindi nila gagamitin, because I think, lilipat, kumbaga gigibain siya, pero kasi ililipat yata sila doon sa Bulacan eh. Parang ganun eh.
So may possibility na may Dolphy Theater sa Bulacan.
Hindi ko pa alam yon. <clears throat> That I do not know. Pero yung mga memorabilia, definitely, baka magamit nila pag lumipat sila.
So,
Pero hindi kayo nagkonsulta for that matter na
Well, una sa lahat, pag-aari naman nila yon. So the Dolphy Theater was just given to him in honor of him.
yes.
Yeah.
So, syempre, of course, nung nalaman nga na, ano, parang syempre sad, nakakalungkot. Kaya nga sabi ko, kung hindi na nila siya gagamitin, kung ano man yung meron doon sa Dolphy Theater na merong image ng daddy ko or whatever. Kasi doon sa harapan, meron parang caricature niya doon eh.
Yes, oo.
So sabi ko kung pwedeng hingin na lang namin yon. So, basta sabi ni Tita Cory, pag-uusapan daw nila. Hindi pa daw nila alam kung anong gagawin nila. Kasi 2 years pa naman bago siya gibayin.
Yes.
So,
And Direk, di ba, you're directing our Star Awards. How do you feel na
yes.
Isa sa mga
isa sa huling event na gagawin sa Dolphy Theater ay ikaw ang director?
Yun na nga eh. Yun na nga, kasi nga, nung, of course, bago lumabas tong balita na to, nagpunta muna kami sa Dolphy Theater. So, oo, nag-ocular na kami, nakipag-meeting na ako sa mga taga-ABS, at syempre sa production ni Tita Tess, no?
Ocular.
Yun na nga po, so parang it's a
Nostalgic?
nostalgic, bittersweet, di ba? Kasi parang, lalo na ngayon, pagpunta ko doon, hindi ko pa alam kung anong mararamdaman ko, pero siguro baka malalaman natin na sa Sunday.
Bago ka, pagpaalis ka na sa Sunday, baka umiyak ka, no?
Oo, baka nga papunta pa lang, maiyak ako eh.
Oh my God. Aabangan ka namin, bibidyo ka namin. Thank you, Direk. See you Sunday.
Thank you, thank you.